Lalaki sa Cebu, nabaril matapos isugod sa ospital ang ama na nabaril rin. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Tinutugis na ng otoridad sa bayan ng Balamban, Cebu ang sospek sa likod ng pamamaril na ikinamatay ng isang 46 anyos na lalaki at ikinasugat ng kanyang anak. Ayon sa otoridad, naganap ang unang pamamaril sa labas ng tirahan ng mga biktima kung saan pinaputok umano ni Michael Russo ang kanyang baril patungo kay Jasper Zorilla at mabilis na tumakas. Agad namang kumilos ang kanyang anak na si Jericho Echavez kasama ng kanyang asawa para isugod ang ama gamit ang kanilang motorsiklo. Ngunit napigilan sila ng sundan ito ng sospek at muling nagpaputok ng baril. Sa pagkakataong ito, tinamaan sa ulo si Jericho dahilan para sumemplang ang mga ito. Sa kasamaang palad, hindi na umabot ng buhay sa ospital si Zorilla habang si Jericho at ang kanyang asawa ay inoobserbahan pa ng mga doktor. Samantala, nagsasagawa na ng investigasyon ng pulisya para malaman ang motibo sa pananambang kasabay ng pagkasa ng hot pursuit operation sa sospek.